Hello, what's up mga kamaster, mga kamakoys vlog. So for today's video, musaka kami sa Tinuy-an Falls.
Hala
So, tara mga kamaster, mga kauban, no? Team Makoys Vlog. So musaka kami, 97 step daw ni siya. So, na to ah. One. Gani mi, mapag mi katunga kami, nako mi sa one fourth, nani mo patabang, sa ako na lang ni. Oh. 92 steps. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 na. Kamay na lang, 50 na lang. Tira.
Kaya man ako sa una.
Napayag yung gaway. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Okay, 50 step. Nana sila dire.
Ay, sorry.
So, nanami, layo na kami oh. Nanay ko tinuyan po sa boss, mga kamaster, mga kamakoys vlog, no. So, ato na i-upload sa atong vlog. Nana mi sa 50 step. 50 step. Ang asawa ni Makoys Vlog, gihangak na. Surrender o fight ng fight. Ha? Fight?
Si Ay bo, nakauna pa sa ato.
50. So naa rin siya murag hanging bridge. Ila gini gibuhat no na latayanan, so dapat diri nagkuan ta. Nagtsanilas. Okay. Dapat din nagtsanilas dita. Kay sakit sa tiil. Mga kamaster ro laro. Ora ang Tinuy-an Falls. Oh. Oh, boss. Okay, mga kamaster. Daghan kay diya Android. Okay. Let's do it, man. Wala pa nilabot no. Sa nata sa 50 step. 50 step, man. Let's go.
So, agi ta dire, sakit kay siya sa tiil, dapat maglakaw mo ana. Kay sakit sa tiil. So dapat takilid imong tiil, dili siya straight takilid ana. Para dili mo sakit imong tiil ana.
Yeah.
Okay. Paubos men. Paubos. Oops. Hop, ya man ni popcorn. Hop, ya man ni popcorn. Hop, ya man ni popcorn. Okay. Tara. Uy. It's a prank! It's a 90 50 step. Oh, sakto 92 kay kuan mawala man na mo na pamagsugod. Oh, nana. Mao na ni siya, mga kamaster.
Dad! Daddy! Toko! Ay, salamat. Ali, ligo ta.